Alam niyo po ba mga ka-More Than Treasures, bago po naging ganito kaganda ang isang diamond, dumaan muna siya sa ganito kapangit na diamond. At yan po ay ating pag-aaralan sapagkat iyan po yung tinatawag na uncut diamond.
Lamang ang may alam.
Happy New Year po mga kaibigan ko dito sa aking channel, More Than Treasures. Ano po? Sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin at sasagutin po natin yung request ng ating kaibigan na si Sir Ernie Siloria. Shoutout ulit sa iyo, Sir Ernie Siloria, ha? Sa iyong pamilya. At simula po ngayon, ang atin pong mga request, ang inyo pong mga request sa akin ay may bayad na po. Opo, hindi na po ako gagawa ng video na ayon sa inyong request pag wala pong bayad. Ang pinakabayad niyo po, alam niyo po kung ano? Ang pinakabayad niyo po ay isi-share niyo po sa inyong mga kaibigan ang ating video. Hindi naman po cash. Ano po? Isi-share niyo po sa inyong mga kaibigan. So, ang request po ni Sir Ernie Siloria, sabi niya ito, "Sir, baka pwede pong gumawa kayo ng video patungkol po sa raw uncut diamond." Ano po? Ano ba ang uncut diamond? Ang uncut diamond po, ito po yung mga diamond na hindi pa po napipinis, hindi pa po nagagawa. Ano po? Kumbaga man, bago po maging ganito kaganda ang isang diamond, dadaan muna siya sa ganitong itsura. Yan po ay pinipinish product din po. At nandito po yung 10 klase na i-example ko po sa inyo ng mga hitsura po ng uncut diamond. Nandito po yung number 1. Ito po, kulay black, black uncut diamond. Pangalawa, ito po, white uncut diamond. Pangatlo, ito po, pink uncut diamond. Pang-apat, ito po, blue uncut diamond. Panglima, ito po, yellow uncut diamond. Pang-anim, ito po, red uncut diamond. Pangpito, ito po, purple uncut diamond. Pangwalo, ito po, violet uncut diamond. Pangsyam, ito po, orange uncut diamond. At ang pangsampu, ito po, yung green uncut diamond.
Ngayon, kung halimbawa, maka-encounter ka po, sa akin po, ay napakarami ko na pong talagang experience po sa mga ganyan. Naku, ay kung ano-ano na po ang dinala sa akin. Ang hindi hindi ko malilimutan, ako ay may nakilala. Siya ay nanirahan dati sa Dingalan, Aurora. Ano po? Ang sabi niya sa akin, pasyalan natin din yung kaibigan ko dahil may iniingatan yun na diamond. Sinlaki ng kamao. At yun daw, yung binabala sa pambutas ng bato. Yung, anong tawag ba doon? Pang-drilling ba yun? Pangbutas po ng bato, yung sa mga, di ba, yung mga backhoe, tapos may bala yon. Diamond daw yun. Ganun daw kalaki, sinlaki ng kamao. Eh siyempre, ako eh, 2 years pa lang ako sa pamimili nun eh. Eh diamond daw. Hindi ko naman alam na basta diamond daw. Takbo kami, punta kami ng hanggang Aurora. 3 araw po kami doon. At napakalayo. Gabi na kami na makarating doon eh. Tapos, dumating kami ng gabi, pagdating ng umaga, pinunta na namin yung tao. Dala-dala na <laughs> yung diamond. Talaga, silaki nga naman ng kamao. Pero yung diamond na sinasabi po nila, ito po ay isang uri lamang ng bakal na napakatigas. Yun po yung binabala sa pambutas po ng mga bato, barena, na malalaki sa ginagamit po ng mga heavy equipment. Ano po? Ang tawag po nila ay diamond. Ngunit, sasabihin ko po sa inyo, hindi po yan diamond na precious stone na ginagawang alahas. Tulad po ng mga diamond sa pangkating ng mga glass, yung mga aluminum glass, ano po, yung mga gumagawa ng mga salamin, diamond daw po yung kanilang talim, pangkating daw po ng glass. Hindi po diamond yun, diamond lang po ang tawag nila. Kasi kung diamond po yun, talagang sa laki po ng halaga. Kaya experience po talaga is the best teacher. Hindi, hindi, hindi ko po makakalimutan yon. Yung pangyayaring yun na ang laki po ng ginastos ko sa layo po niyan. Ilan pa kami magkakasama. Ano po? At simula po noon, siyempre, may mga experience na po tayo hanggang sa tumagal. Ano po, ay marami na po dinadala sa akin. Palibasa alam na nilang ako'y alahero na mga stone. May dinadala pa sa akin na iba't ibang kulay. May pula, may blue, may puti. Yung isa din po dinala, galing daw po yan ng kuweba. Nakuha daw po yan sa kasulok-sulukan ng kuwebang malalim. Ano po, kulay white. Diamond daw po yan. Ngunit, hindi po yun ang batayan ng pagiging diamond. Hindi po natin pwedeng sabihin galing sa ganito upang siya ay maging isang diamond. So kung makakakita po tayo halimbawa, makaka-encounter tayo halimbawa, kayo ng uncut diamond, paano mo malalaman na ang isang walang hitsura, magaspang na bato, Ano po? Ay isang diamond. Simple lang din po yan. Kung ano po ang ginawa mo, tinuro ko po sa inyo. Una, kukuha ka muna ng liha. Liha. Pinakamagaspang na liha. Lihain mo po, o hasain mo, kikilin mo. Pag hindi po tinabla ng kahit na po ganito ang itsura, ha, tignan nyo. Ang gaspang niyan. Kaya nga raw UNCUT Diamond eh, napakagaspang po niyan. Subukan niyo pong lihahin. Subukan niyo pong hasain. Subukan niyo pong kikilin. Lahat na ng gusto niyong gawin, gawin niyo na sa kanya para magasgasan mo po siya. Kapag hindi mo po nagasgasan yan, may laban ka po na yan ay diamond. Kasi pag hindi po nagasgasan, dalawa po ang pwedeng pagpilian. Pwede po siya ay sapphire or diamond. Okay? Kasi ang sapphire po, hindi rin basta-basta na gasgasan. Bakit? Napakadulas po nun. Pero ang diamond is hindi kayang gasgasan dahil sa sobrang tigas po niya. Okay, si duda ka pa. Ang gawin mo po naman ay kumuha ka po ng apoy. So, idarang mo po siya sa mainit na apoy. Halimbawa po ay mga ilang oras, o kalahating oras, dadala mo po siya sa silane, yung pong asol na asol. Tulad po ng silane na asol na asol ang apoy. Kaya mas maganda kumuha ka po ng acetylene. Dalhin niyo po sa nag-acetylene. Acetylene niyo po. Pag hindi po siya nasisira ng acetylene, di mainit na mainit na. At saka niyo po siya ilagay sa malamig na tubig. Kapag hindi po siya nabasag, yan po ay uncut diamond. 100% uncut diamond po yung hawak ninyo. So nawa po ay may natutunan po muli kayo sa ating video. At kung mga bago ka pa lamang po sa aking channel, napadaan ka, pakisubscribe niyo po ulit at pakihit po ang all notification para po update kayo sa lagi kong bagong video. Kung magugustuhan ulit, paki-like and share. Kung may katanungan, comment po kayo sa aking comment section po. At doon naman po sa aking mga dati ng followers, mga subscribers, marami pong salamat. Tulungan niyo po ako na pakishare ang ating mga video sa inyo pong mga kaibigan, lalo na po yung mga mahilig sa alahas upang hindi po sila ma-fake. So, may nagtanong din po sa akin, isa po nating kaibigan, ang sabi niya, "Sir, mayroon pong nagbigay sa akin ng singsing, kulay white. Ang tatak po niya is 925. Yun daw po ay diamond." Ano po?
Diamond na po ang sabi nung nagbigay sa kanya kasi pinalitan pa po niya yan ng isang salaset po niya. Yun daw pong singsing na kulay puti, may tatak na 925 at may batong diamond daw ay pinalitan niya ng isang set na kahoy salaset po na nara. So, uulitin ko po sa iyo kaibigan, sa nagtanong ay wala pong ginto o wala pong gold na ang marka po is 925. Ang markang 925, yan po ay sa silver. Pag may 925, yan po ay silver. At pakatatandaan po natin, pag ang isang alahas may tatak na 925, silver, may bato, wala pong original na diamond na inilalagay sa silver. Ang diamond ay nilalagay karaniwan sa platinum, palladium, sa white gold at mabababang uri lamang ng ginto. Pakatandaan niyo po mga kaibigan ko, kung may magbebenta sa inyo ng mga diamond daw kuno o ginto daw kuno, pag po kayong maniniwala sa magagandang salita, sapagkat sa dami pong lumalapit sa akin, humihingi po ng advice bago nila bilhin ang mga alahas o mga gold, diamond na binebenta sa kanila sa malayong lugar pa. Palibasa kilala po nila ako, pinupuntahan po nila ako dito at sila po ay nagpapasalamat. Pakatatandaan niyo kapatid ha, be wise, ano po, sapagkat napakahalaga po ng pera at napakahalaga po ng panahon at napakadelikado po pag-usapang gold. Kung may magbebenta sa inyong gold bar, diamond sa iba't ibang lugar, wag na wag po kayo basta-basta sasabak. Humingi po kayo ng advice sa mga magagaling sa alahas, sa mga alahero. Kaya nga po may YouTube na tayo, pwede naman po kayo mag-search, ano po, at upang kayo po ay hindi maisahan ng mga manloloko, sindikato o budol gang sa pamamagitan po ng mga peking alahas. Marami na po ako na-encounter niyan. Kaya ako na po magsasabi sa inyo, huwag kayong maniniwala sa magagandang salita. Ang paniwalaan nyo, yung kaalaman mo. Ano po? Kaya pag may magbibenta ng alahas, buklat ka po sa mga mag-research ka. Okay? Or kung talagang malaki ang halaga, ay kumuha ka po ng isang lehitimong alahero upang hindi ka po ma-peke, ma-scam, at hindi ka po masayangan ng malaking halaga. Maraming maraming pong salamat at Happy New Year po sa bawat isa sa amin. God bless po.
Lamang ang may alam.